Ito na yata yung pinaka-good deals na nakita ko na laptop dito sa S M Bicutan, itong Lenovo. Nagkakambas kasi ako dito guys. Ito nakita ko siya. Tapos meron silang pa-promo until the supply last nga daw na mga pa-freebies nila. So, tinignan ko siya and then maganda naman yung kanilang good deals and gumamit lang ako ng credit card for one year. Uh, wala, uh, zero interest siya. So, yung kaninang nakita ko is twenty-nine thousand. Tapos, ito naman, parang mga sa twenty-nine, parang mga sa thirty thousand na rin, ganun. Parang ilalagay ko siya sa credit card, B D O. And then, buy now, pay later. So, parang sabi niya is three months pa um, bago ka magbayad, parang ganon. So, ito na nga yung physical na product na kukunin ko. So, ito guys ay fifteen inches. Tama-tama lang ito sa anak ko na nag-i-school. Pang-school lang niya, pang online-online, tsaka pang work-work niya. Tapos, meron na rin pala yung kasamang Microsoft. Kompleto na, as in complete na. Tapos, meron din telephone number na nakita ko. Sabi kong any problem, tumawag lang. Mayroon din silang home service. Ganon. So, hindi ko na nga siya pinaset up para inon ko lang kung talagang uh, nag-on siya and then okay naman. So, ito nga pala yung kanyang free na printer. So, di ba kompleto na. So, tinignan din ng asawa ko kung magkano yung price niya. Nasa mga thirty thousand din yung ganong ano ha, na worth nung kanyang printer. Tapos, mayroon pa nga yung kasamang wireless na mouse. And then, may mouse pad. Tapos, meron pang another bag. And then, of course, meron din siyang backpack. O, diba? Sino may gusto ng backpack? Kasi hindi naman yan actually magagamit. Siguro, pamimigay ko. So, gumamit nga lang ako ng credit B D O, zero interest siya ng one year. So, ayun lang. Thank you, Lenovo!